Saan nga ba matatagpuan ang West Philippine Sea sa mapa ng mundo? It's time, Solid Archers! Welcome to Archlight, kung saan asintado ang bawat kaalaman. Matunog na matunog na naman ang pagiging makabayan ng ilang mga Pilipino habang sinasabing hashtag atin ang West Philippine Sea. Pero kung tatanungin ko kayo, Solid Archers, nasa mapa nga ba ng mundo ang West Philippine Sea o tayong mga Pilipino lang ang nakakaalam nito? Kung titingnan natin ang mapang ito, noong nineteen oh nine, tinawag ng mga Portuges ang katubigang ito na China Sea dahil sa kanilang palagay, ito ang kanilang babaybayin kung patungo ng China. Samantala, ang Pacific Ocean naman ay pinangalanan ni Magellan noong fifteen nineteen. Mula nineteen thirties, tinawag na itong South China Sea sa mga official world maps upang ma-distinguish ito from East China Sea. Tinatawag ito ng China bilang South Sea o Nanhai at sa Vietnam, East Sea naman o Biendong. So sa Pilipinas, ito ba ang West Philippine Sea? Ang West Philippine Sea ang opisyal na katawagan ng Pilipinas sa bahaging ito ng South China Sea. Pero pero pero, nasimulan lang itong ginamit ng gobyerno noong twenty eleven bilang simbolo ng paghamon sa China sa pag-aangkin nito sa kabuuan ng South China Sea. twenty twelve nang simulang gamitin ng gobyerno ng Pilipinas ang West Philippine Sea upang ilarawan ang katubigan sa kanlurang bahagi ng bansa sa mga mapa, komunikasyon at sa mga dokumento. Unang-una, nais nating linawin na ang West Philippine Sea ay hindi ang kabuuang South China Sea, kundi ang bahaging ito lamang na katubigan sa kanlurang bahagi ng Pilipinas na nakapaloob sa two hundred nautical miles, while ang South China Sea ay kabilang sa mga marginal na dagat sa Pacific Ocean. Ibig sabihin nito, Solid Archers, napapaloob ito sa teritoryo ng iba't ibang bansa. Makikita ito sa timog ng China, sa silangan ng Vietnam at Malay Peninsula, kanluran ng Pilipinas at hilaga ng isla ng Borneo. Ngunit bakit nga ba ganun na lamang ang angas ng China sa pag-claim ng buong South China Sea? Bago ko sagutin yan, kailangan muna nating malaman kung ano ang E E Z, sovereign rights at sovereignty. Kung titingnan natin ang mapa ng Pilipinas, ito ang tinatawag na baseline ng bansa kung saan mula sa baybayin nito ay sinusukat ang two hundred nautical miles para sa exclusive economic zone. Ayon sa international law, sa bahaging ito ng E E Z, wala na tayong sovereignty o soberanya dito.
Ibig sabihin ng sovereignty, yung meron kang full control sa gusto mong mangyari sa teritoryo mo at pwede kang magpatupad ng sarili mong batas. Sa gana ng Pilipinas, maging ng ibang bansa, ang teritoryo ay nagtatapos sa sakop nitong katubigan, twelve nautical miles mula sa baseline nito. Sakop din ng teritoryo ang himpapawid na nililiparan ng mga eroplano, ang kalupaan at maging sa kailaliman. Sa bahaging ito, may otoridad ka rito at malaya mong maipatupad ang batas ng bansa. Subalit paglampas mo ng twelve nautical miles ay iba na po ang usapan. Kung may sovereignty o kontrol tayo sa bahaging ito, sa bahaging ito naman ay sovereign rights at limited jurisdiction lamang ang meron tayo. Ipinapaliwanag ng international law na sa bahaging ito, meron naman tayong karapatan sa anumang yaman na pwede nating makuha dito, gaya ng isda at mineral at iba pang yamang dagat. Ibig sabihin, pwede nating i-explore, i-exploit, i-manage at i-conserve ang mga nabubuhay at hindi nabubuhay na likas na yaman na dito ay pwedeng matagpuan. Sa bahaging ito, pwede rin tayong magkaroon ng mga economic exploration gaya ng energy production mula sa tubig, hangin at hampas ng mga alon. Samantala, meron din tayong limited jurisdiction sa bahaging ito. Ibig sabihin, pwede nating ipatupad ang ating batas sa loob lamang ng ating area of responsibility. Ngunit limitado lamang ito sa ilang aspeto tulad ng paggawa at maging paggamit ng mga artificial islands, installations at mga structures, marine scientific research, at ang pagprotekta at preserbasyon sa marine environment. Sa mapang ito, makikita natin ang territorial claims ng bawat bansa na nakapaloob sa kanilang E E Z. Ang color blue line ay nagre-representa sa claim ng bansang Pilipinas, ang green naman sa bansang Vietnam, pink sa Malaysia, yellow sa Taiwan, yellow-green sa Brunei at pula sa China. Ang mga katubigan naman na hindi nakapaloob sa E E Z ng isang bansa ay bahagi ng international waters at ayon sa U N Maritime Law, pwedeng mag-share ang lahat ng bansang nakapalibot dito. Kung mapapansin, may mga nag-o-overlap ang lahat ng claims, ngunit ang pinakamalaking overlap ay ang sa China dahil inaangkin nito ang buong South China Sea base sa ipinaglalaban nitong historical claim. Ang ipinaglalaban na basihan ng China ang tinatawag nilang nine dash line kung saan naaangkin nito ang ninety percent ng kabuuan ng South China Sea. Ang dotted line na ito ay ginamit sa mga mapa ng China simula nineteen forties upang mairepresenta ang kanilang pag-angkin sa karagatang sakop nito, kasama na ang mga isla at reefs na nasa loob ng nasabing imaginary line. Ang konseptong ito ng nine dash line ng China ay nag-e-exist na simula nineteen forty-seven. Ngunit kung kasaysayan lang naman ang pagbabasehan, may laban daw ang Pilipinas dito.
Dahil bago pa man dumating sa bansang Pilipinas ang sinumang dayuhang mananakop, likas na sa ating mga ninuno ang husay nito sa paglalayag. Gamit ang sinaunang sasakyang pandagat na balangay, tinatawid na nito ang mga katubigan kabilang na ang South China Sea upang makipagkalakalan sa ating mga kapitbahay na bansa. thirteenth century na magsimulang yumabong ang pagpapalitan ng mga produkto ng ating mga ninuno sa buong rehiyon na paruot parito sa buong South China Sea sakay ng mga sinaunang barko na ito. Sa ganang ito, matagal nang nasa landas ng Pilipinas ang kumpol-kumpol na isla sa West Philippine Sea. At mas napatibay pa ito noong seventeen thirty-four nang mailimbag ang Mapa de las Islas Pilipinas na nilikha ni Padre Murillo Velarde na itinuturing na ina ng mga mapa ng Pilipinas at pinakatanyag na mapa na naglalarawan sa bansa. Sa mapang ito, makikita sa kanlurang bahagi ang kumpol na isla na kung tawagin ay Panakot na malapit sa Zambales sa Luzon. Ito ang tinaguriang Scarborough Shoal o Panatag Shoal sa ngayon. Ang mapang ito ang naging ebidensya ng Pilipinas ng pagkakaroon ng control over Scarborough Shoal maging sa mga isla na di kalayuan ng Palawan na may markang Los Bajos de Paragua na ngayon ay Spratlys. Dalawang siglo na ang nagdaan bago pa man maisipan ng China ang pagkakaroon nito ng nine dash line. Meron na tayong pangalan sa mga islang ito. At sa pamamagitan ng Presidential Decree fifteen ninety-six noong nineteen seventy-eight, idineklara ang Spratly Islands bilang teritoryo ng Pilipinas kasama na ang pagtawag dito bilang Kalayaan Group of Islands. Isang arbitration proceedings ang inihain ng Pilipinas noong twenty thirteen laban sa territorial claims ng bansang China sa argumento nitong napapaloob ang mga islang kanilang inaangkin sa sinasabing nine dash line. Hinamon ito ng Pilipinas sa pamamagitan ng E E Z, Exclusive Economic Zone, na itinalaga ng United Nations Convention on the Law of the Sea o UNCLOS. Idineklarang panalo ang Pilipinas sa labang ito noong twenty sixteen. Parehong pumirma ang dalawang bansa rito, ang Pilipinas at China. Sinabi sa desisyon na walang legal na basihan ang China sa claim itong karapatan sa bahaging ito ng South China Sea na napapaloob sa sinasabi nitong nine dash line. Ngunit kahit paman pumirma sa kasunduang ito ang China, hindi nito kinikilala ang ruling na pumapabor sa ating bansa. Saan nga ba hahantong ang laban natin sa ating mga teritoryo? Let's take a look sa West Philippine Sea sa Google Map. O izuzoom natin ito patungo sa Spratly Islands, patungo sa kung tawagin ay Fiery Cross Island. Mapapansin halos kumpleto na ang pasilidad sa islang ito. May mga pabahay, airstrip, advanced radar station at missile system ang islang ito na inukupahan ng China upang gawing military base.
Ngunit ang nakakabigla noong twenty thirteen ay halos hindi pa maaninag ang isla dahil nakalubog pa ito sa dagat. Sa ginawang land reclamation ng China, nabuo ang isla at ngayon nga may mga estruktura nang nakatayo. Ganito rin ang sitwasyon sa iba pang mga man-made islands na kanilang ginawa sa ibabaw ng mga bahurang ito na ngayon ay mga military bases na rin. Sa pamamagitan ng pagtatayo ng mga military bases dito, mas malakas ang kanilang magiging kontrol sa mga parteng katubigan na ito ng South China Sea. Ngunit kung susuriin nating mabuti ang mapa, hindi lang ang China ang umuokupa ng ilang mga nasabing maliliit na isla. Nariyan din ang mga base ng Vietnam, Taiwan at Malaysia. Sa patuloy na girian na nangyayari sa rehiyon, mas tumitindi ang tensyon sa pagitan ng mga bansa. Technically, walang West Philippine Sea na makikita sa mapa ng mundo o sa official na listahan ng mga dagat at karagatan. Ang I H O o International Hydrographic Organization ay nagsasagawa ng survey, charts at listahan upang matiyak na ang lahat ng mga dagat, karagatan at navigable waters ay madokumento at maprotektahan. Sa listahan ng I H O, walang West Philippine Sea na makikita. Tanging South China Sea lamang. At kung halimbawa namang ipaglalaban nating palitan ang pangalan ng South China Sea to West Philippine Sea, o di kaya naman ilaban natin ng bahaging ito ng South China Sea ay ipapatawag nating West Philippine Sea. Dito tayo sa I H O kailangan mag-file. At sa madaling salita, aabutin tayo ng forty-eight years upang makatanggap tayo ng resulta, which is hindi natin alam kung approve o hindi. So ano ang dapat natin gawin bilang Pilipino? Hahayaan na lang ba natin na angkinin ng ibang lahi ang mga isla natin sa West Philippine Sea? Sa pagkakapanalo natin laban sa China sa arbitration proceedings, karamihan sa atin ay gustong itulak ang ating gobyerno na pwersahin ang bansang China na ibigay na ng maluwag sa atin ang Scarborough Shoal at ang Kalayaan Islands. Ngunit ganito lang ba ito kadali? Ayon kay Sass Rogando Sasot, isang eksperto sa international relations, kailangan di umano ng rapprochement. Sa pamamagitan nito, nababago ang relasyon ng dalawang bansa mula sa pagiging magkalaban patungo sa pagiging magkaibigan, ngunit hindi nito nabubura ang hidwaan sa dalawang panig. Nababago lamang ang kondisyon kung paano ito masusolusyonan. Halimbawa, kung ang dalawang magkaibigan ay nagkakaroon ng pag-aaway, mas malaki ang posibilidad na mas titibay ang pagsasama nito kung magkakabati. Samantala, kung ang dalawang magkaaway ang mag-aaway, nako, kukubli na ako pauwi. Sa ganang ito, hindi lang sa China tayo may ipinaglalaban dahil maging sa ibang mga bansa ay may territorial disputes tayong dapat lutasin.
Ang China ay mayroong claim at siguradong ipaglalaban nila ang kanilang claim. At sa parehong paraan, ganito rin ang gagawin ng Vietnam, Taiwan at Malaysia. Ipaglalaban din ng mga ito ang kanilang mga claims. Ang claim ng China sa South China Sea, mayroon itong soberanya sa malaking parte ng South China Sea. Ang ating claim is just E E Z na mahuhulog lamang sa sovereign rights at hindi sovereignty. So ano na? Hahayaan na lang ba natin na manghimasok ang Amerika sa issue na ito na may ibang pakay din sa China? At bakit sa lahat na bansang may claim sa bahaging ito, ang China lang ang pinoprovoke ng U S? Samantala, tahimik ito sa Vietnam na mas marami pang isla ang natayuan na nito ng base sa South China Sea. Tanging ang solusyon sa dispute na ito ay isang bilateral negotiation sa China na walang intervention mula sa U S. Uulitin natin, ang West Philippine Sea ay isa lamang termino na ginamit simula sa administrasyon ni dating Pangulong Noynoy Aquino sa pamamagitan ng Administrative Order Number twenty-nine, A O twenty-nine on September five, twenty twelve. Walang makikitang West Philippine Sea sa opisyal na mga mapa ng mundo. Ang tanging nire-recognize internationally ay ang South China Sea. Kaya naman sa mga sinasabing wokes na nagpapakalat ng hashtag atin ang West Philippine Sea, ngunit takot naman sa mandatory R O T C, sana ay naliwanagan kayo sa video na ito. Anong masasabi mo, Solid Archers? I-comment mo lamang sa ibaba ang iyong sagot.
Maraming salamat sa panunood. Huwag kalimutang mag-subscribe sa aming channel na Archlight para maging updated ka sa marami pang videos. Kita-kits po muli sa mga susunod na video. Solid Archers, it's time!